Xian Gaza itinangging hinahanting siya ni Atong Ang dahil sa umano'y komento niya sa mga nawawalang sabungero.
Para sa aking balitang showbiz, mariing itinanggi ni Xian Gaza na hinahunting siya ng negosyante at kasalukuyang karelasyon ni Sunshine Cruz na si Atong Ang. Lumabas ang nasabing issue matapos na umano'y maging topic ng controversial na social media personality si Ang sa kanyang Facebook Live tungkol sa isyu ng mga nawawalang sabungero. Sa nasabing Facebook Live umano ni Xian ay binanggit nito ang mga katagang, so inamin mo na ikaw ang nagpadukot kaugnay sa mga nawawalang sabungero. Bagamat walang binanggit na pangalan daw si Xian, ngunit marami raw ang nagkomento na si Atong Ang ang tinutukoy nito dahil kilala ito sa industriya ng pagsasabong. Bukod sa nasabing issue ay binanggit pa raw ni Xian sa kanyang Facebook Live ang babala nito kay Sunshine Cruz na ilayo ang mga anak kay Ang dahil ang mga ito naman ang isusunod na jojowain. Dahil ito ang kaya't naglabas umano ng isang cryptic post si Ang bilang sagot daw nito kay Xian kung saan mababasa raw dito ang mga katagang, pasalamat ka, hindi ka sabungero at hindi ka nagtatambay sa sabungan dahil baka maglaho ka na parang bula. Kahit saang lupalop ka pa magtago, mahahanap pa rin kita. Pero lahat ng ito ay tinanggi ni Xian at tinawag itong one hundred percent fake news. Mababasa sa Facebook nito ang mga katagang about po doon sa Xian Gaza versus Atong Ang and thing that's one hundred percent fake news. Ayon pa dito, never siya nagpost ng tungkol kay Ang at hindi rin daw ito nagsalita ng anuman tungkol sa kanya. Iyon umano ang dahilan kung bakit kahit isang video clip tungkol sa nasabing issue ay walang mahanap dahil hindi ito totoo. Sinabi pa ni Xian na okay na okay sila ni Ang at may isang Facebook page lang daw na gumagawa ng mga fake na news articles para lamang makakuha ng mataas na engagement.